7171. Okay na ta? Ah, okay. Bango ng pizza. Nakakagutom. Try natin manghingi ng isang slice ng pizza. Alright, what is up sa inyo mga bilan? Good morning, good morning, good morning. At ngayon na naman ay babiyahin na naman ulit tayo. Alright. Bago na naman yung forma ng paggabit natin ng camera dahil kung nakaganon, nakaganto naman. <laughs> Ang mahalaga lang naman dito ay nakikita, oops! Nakikita nyo ako, di ba? Hindi yung puro dun lang yung nakikita ninyo. Umulan eh. Muntik na akong hindi babiyahe dahil umulan. Pero nanaig pa rin yung kasipagan ko, di ba? <laughs> Kunwari masipag na naman tayo ngayon. Insan! <laughs> Kunwari masipag na naman ako, kaya kahit umulan, lumabas pa rin ako. Ayan, kita nyo naman sa kalsada, basa. So ito nga pala yung unang booking natin dito sa may Chowking sa Sunshine. May mga tambay na dito. Dalawang Grab nandito. Isang joyride. Dagdagan natin sila. At pasok tayo dito sa Sunshine. Kunin natin yung order ni customer. Wala akong babayaran, ma'am, no? Meron? Tawagan ko muna, ma'am, kasi wala nakalagay dito eh. Hello po. Good morning po.
Yes. Oh, good morning. Oo.
Ma'am, may order po kayo sa Chowking?
Oo, meron.
Ah, bali ano to ma'am, bayad nyo na po ba o hindi pa?
Ay, ikaw ba yung rider?
Opo ma'am, pinapaabono ako eh. Pero wala kasi nakalagay dito sa apps. Ay, ang nakalagay dito,
Ay, hindi. COD. COD.
COD po.
Oo. Exact amount ang ano ko, bibigay ko.
Ah, sige po. Bayaran ko na lang po dito, ma'am.
Oh, sige. Oo.
Sige po, ma'am.
Okay.
Magkano daw yun, ma'am? Akala ko walang babayaran. Buti na lang may dala tayong extra money. <laughs> Ay. Tara, hatid na natin to. Hop, hop, hop. <laughs> Kala ko ano, Grab food lang. Di ko agad napansin na Grab Express pala yun. Buti na lang may ang pang-abono tayo. So, ganun lagi kapag abono, tatawagan muna natin si customer para na rin ma-secured natin yung payment at saka yung address ni customer. Woohoo! Lalabas tayo ng Taguig. Hatid natin to sa Parañaque. <laughs> Pero malapit lang siyempre. Dito lang sa kabila. Ayan na. Maambon na naman. Umaambon, Umuulan, umuulan, umaambon. Dito tayo magde-deliver sa subdivision na medyo maselan. Kasi maglilista tayo eh. Kung ang iba mag-iiwan ka lang ng ID dito, ililista mo agad lahat tapos mag-iwan ka ng ID. Ayan. Pagkatapos naman natin mag-fill up, mag-iiwan na naman tayo dito ng ID. Oops. Yan. Diba? Saka tayo makakatuloy. <laughs> Ano yun? For safety purposes naman yun eh. Para kung sakasakaling may mangyari dito na hindi natin inaasahan, mabuti man o masama, alam nila may record sila kung sino yung pumasok, kanino pumunta, di ba? Anong address. Buti nga, medyo nabawasan yung pagka-stricto eh. Kasi magtatanggal ka pa doon ng helmet dapat eh. Tapos haharap ka sa camera. <laughs> Mag-i-smile ka doon. <laughs> Papakita mo kung sino ka. Tawagan natin.
Hello?
Hello po, ma'am. Ay, nandito na ako. <laughs> Kulay black na gate. Aba, nandito na. Hi, ma'am. Ay, okay na to, ma'am. Thank you. Salamat. <laughs> May tip tayo. 52 pesos. Bali, ang fare nun is 58 plus 52. Oh, magkano na yun? 110? Ay! Isang trip lang yon. 110 agad. Siyempre, nag-tip si customer. Kung hindi siya nag-tip, 58 pesos lang. <laughs> Still, alhamdulillah, malapit lang naman. Andyan lang sa kabila. Online na tayo. Yun. Pinasukan ng booking. Mang Inasal. <laughs> Alhamdulillah. Baka nga tapos na yung pagkain eh. Oh, meron na oh. Baka yan na yun. Pasukin na natin agad. Ah, sige, sige. Ayun na. Ready to pick up na daw. Kunin na natin. Maambon na naman ulit. Maambon ng konti. Sabagay, kapag hindi konti, ulan na yun, hindi na ambon. <laughs> Grab, sir? Pala. <laughs> Ayun lang. Mabilis na transaction lang. Kaliwaan. <laughs> Okay, pangatlong booking natin. Malayo yung pick up natin. Nandito tayo sa FTI. Tapos pick up natin is sa Papa's John. 8 minutes, papunta pa lang. Papunta pa lang yun sa pick up location ha. Ay, ayoko mag-cancel. Dahil nakapag-cancel na ako. <laughs> Ardeng. Okay, Papa's John. Dito yung pick up natin. 7171. Okay na ta. Ah, okay. Bango ng pizza. Nakakagutom. <laughs> Try natin manghingi ng isang slice ng pizza. <laughs> Ang bango eh. <laughs> Parang ang sarap. Andito na tayo. Ito, 573. Hindi tayo nakapanghingi. Pero nagjo-joke lang ako. Kung sakali, alam ko naman na bibigyan nila ako eh. <laughs> Assuming. <laughs> Pero hindi ako kukuha kasi bawal yun eh, Hawaiian. <laughs> Bawal sa atin yun, bawal, bawal. For content lang sana eh. <laughs> Sayang. Kung nanay lang sana yung ano, lumabas. Pag yung anak kasi siyempre sasabihin, wait lang po kuya, papaalam ko muna kay nanay, di ba? Siyempre nakakaabala yun sa kanila. Next time, next time. Try natin. Okay, may booking na ulit tayo. Sa ano, SM Hypermarket naman to. Tara na. Tara, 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 tara na. Ay, sana hindi umulan. Hindi talaga maayos yung panahon ngayon. Tara na. Ay, bismillah. Saan nga uling deliver natin? Ito na tayo dadaan sa may signal palengke. Ay, ito. Thank you. Thank you. Eh, may tip na naman tayo. <laughs> Ay, alhamdulillah. Oops, pinasukan na ulit tayo ng booking dito naman sa may Jollibee. Mabilis lang to. <laughs> May pumasok na na 847. Meron na. Sige, ay. Hello po. Hello, ma'am.
Sa baba ka na po?
Hindi po, malapit po ba kayo sa North Signal Court?
Oo, yung dito sa malikod to ng piso.
Sige, ma'am. Okay, wrong pin si customer. At least dito pa lang, aware na tayo na mali yung naibigay niyang address. Hindi kasi, kumbaga mahihilot pa natin eh. Hindi yung saka natin malalaman na nandun na pala tayo. Ganun yung medyo nakakaurat. <laughs> Ay, Grab po. Ha? Alright mga bilan, nabigay na natin yung pagkain kay customer at siguro ay hanggang dito na lamang ulit ang vlog natin dahil mahaba na rin yun at hindi nyo naman tinatapos panoorin ito, di ba? <laughs> So ayun, hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong lahat.